Uy, Ay, ano ba yan? Dahan-dahan at may sasakyan.
Uy, ganito ka pa rin ba magpreno? Mabigat ang paa at walang kontrol? Halika, samahan mo ko. May tip ako sa'yo. Para sa maayos na kontrol, nasa tamang posisyon yan, kaibigan. Ang pwesto ng paa ay dapat in V motion. Dapat yung heel ng ating paa ay nakatungtong lang sa flooring. Hanggat maaari, nararamdaman ng daliri mo sa paa ang pedals. Sa paglipat ng paa mula sa brake papunta sa gas ay hindi dapat binubuhat ang paa. Dahil kapag mataas ang tapak mo sa pedal, may tendency na mabigat din ang pressure na may i-apply mo dito. Para sa smooth na takbo, I suggest na hanggang one thousand five hundred R P M lang ang tapak. So, yun, mga katipsy. Sana po nakatulong yung, ah, tips ko sa video ito. Oh, hanggang sa susunod na video. Salamat!